Inaasahang bababa ang presyo ng bigas sa darating na Agosto matapos na aprubahan ng National Economic and Development Authority ang rekomendasyon na bawasan ang taripa sa inaangkat na bigas. Ang detalye sa report ni Cleisel Pardilla.
Ano ang ginagawa namin? Kalahating kilo, isang saing, ng tanghali, kalahati. Para ano lang, makaraos lang sa ano, buhay.
Ganyan mag-budget sa bigas si Richie. Mapagkasya lang ang kita bilang tricycle driver. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 49 hanggang 65 pesos ang kada kilo ng imported na bigas. 45 pesos naman ang pinakamura sa lokal, habang 66 pesos ang pinakamahal. Hindi na kinakaya ng ilang negosyante ang mataas na puhunan.
Yung dating nabibili natin na isang sako ngayon eh halos konti na lang eh. Yung kung noon eh, nakakabili ka ng 10 sako halimbawa, ay baka ngayon ang nabibili mo na lang baka 7 na lang. Sobrang taas ng <laughs> presyo. Dumidikit doon yung pagtumal, bumabagal ang benta.
Para mapababa ang presyo ng bigas, inaprubahan ng National Economic and Development Authority ang rekomendasyong bawasan ang taripa sa inaangkat na bigas. Mula 35%, tinapyas sa 15% ang ipapataw na buwis. Sabi ng DA, mababawasan ng 6 hanggang 7 piso ang presyo ng imported na bigas.
The DA is hopeful na yung decision na i-substantially reduce yung duties on imported rice will drive down yung pangkalatang retail prices ng bigas natin. Yung galing Vietnam, mga 3 weeks yan, 2 to 3 weeks bago makarating sa atin. So mga August yan, we can expect.
Pero inalmahan ng ilang grupo ng magsasaka ang bawas taripa na hindi umano dumaan sa konsultasyon. Pangamba nila, lumagapak ang presyo ng palay. Siguradong liliit din ang makokolektang taripa sa imported rice na ginagamit bilang ayuda para sa mga magsasaka.
Our estimate is the palay price can go down by about 4 to 5 pesos per kilo because of this tariff reduction sa rice. No? Eh, siguradong bababa yung presyo ng palay dahil yun ang epekto ng imported rice. Pero walang assurance na magmumura ang bigas eh dahil kung minsan binubulsa lang ng mga importer tsaka trader yung diferensya eh. Pero they never look at what will happen to farmers eh.
Pinalagan din ni Senator Imee Marcos ang pagbawas ng taripa. Sigurado raw lalamunin ng imported ang mga palengke. Hindi raw niya masikmura ang naging hakbang. Positibo naman si Senate President Chiz Escudero na makatutulong ito para abatan ang bilisang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa.
Sang-ayon ako dahil ang pinakamalaking rason kung bakit tumataas ang inflation sa ating bansa Pangunahin ay yung pagtaas ng presyo ng pagkain at pangunahin sa pagkain, pagtaas ng presyo ng bigas. Kung mapapababa natin ito, malaki ang positibong epekto nito sa ating ekonomiya.
Bumababa na raw ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado, kaya taya ng Philippine Statistics Authority.
So we would be expecting reduction in the price of rice, reduction in the rice inflation.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.